At dagli ang pagtugon ng mga kababayan nating mga Pinoy sa kapwa na nangangailangan ng tulong. Matapos maipalabas ng Balitang Middle East noong isang buwan ang panawagan ng mag-asawang Pakaw para sa gastusin ng chemotherapy session ng kanilang kaisa-isang anak, nairaos ang gastusin sa ikaapat na pagpapagamot ng dalagita. Narito ang follow-up report sa Handog sa Pamilya ni Roland Blanco.
Isa lang ang Philippine Institute of Civil Engineers dito sa Riyadh ang agad na tumugon sa panawagan ng mag-asawang Angie at Militia Pacao para sa pagpapagamot ng kanilang kaisa-isang anak. Walang sapat na pera ang mag-asawa para mairaos ang walong chemotherapy session ng anak na may sakit na cancer. Non-Hodgkin's lymphoma ang sakit na dumapo kay Jhiemel, isang uri ng cancer na nagpapahina ng immune system at apektado ang bone marrow at spleen. Noong nakaraang buwan, sinundo ng Balitang Middle East ang pasyente sa Bicutan at inihatid sa kanyang ikatlong chemotherapy session sa Sampaloc, Manila. Ayon sa oncologist na si Dr. Carlos Herrera, may nakikita siyang magagandang pagbabago sa kondisyon ng pasyente.
Nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat ng tumulong sa anak ko kasi hindi ko sa talang buhay ko talaga hindi ko ito makakalimutan kasi naging bahagi na kayo ng buhay ng anak ko kasi yung tulong nyo, yun ang naging paraan para sa gumaling.
Sinasamahan ng Balitang Middle East ang ama ni Jhiemel para kolektahin ang mga tulong mula sa Filipino community sa Riyadh, mula sa mga kaibigan ng pamilya hanggang sa mga bagong kakilala na nais ring magbahagi ng tulong ang nilapitan ng mag-asawa. Maliban sa mga Pinoy civil engineer, nagbigay din ng donasyon kamakailan ang Arabic Club na nakabase sa Al-Taj International School at ang Filipino Bowling Group in Riyadh na kasalukuyang may tournament sa Intercon Hotel.
Mga Pilipinong nahingan namin ng tulong ay hindi naman kami napapahiya. Di pa po tapos ang ano ni Jhiemel. Pero ngayon pa man, nagpapasalamat na po ko kasi alam ko ang anak ko gagaling siya. At saka sa mga prayer ninyo, nagpapasalamat pa rin ako.
Apat pang chemotherapy session ang titiisin ni Jhiemel. Halaga para sa apat pang chemotherapy session ang ilalapit ng mag-asawang Pakaw sa mga kababayan. Sa mga nais pang mag-abot ng tulong pinansyal, tumawag lamang kay Angie sa numero 00966-551-337-293. Ang personal na panawagan ni Jhiemel ay matatagpuan sa jhiemel.multiply.com. Nagbabalita sa Middle East, Roland Blanco, Riyadh.
Philippine Team, pang-apat.